Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino kaya ang makakarating sa top five sa kanila? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ngayon nga sa Miss Universe ay talaga namang nakita na natin yung mga ilang kandidata. Meron tayong anim na kandidata ngayon na pag-uusapan na talaga namang masasabi ko, oh my God, ang strong nila, di ba? At hindi lang yon. Ang tanong ko dyan ay, sino kaya ang makakarating sa kanila sa top five? Sino kaya ang hindi makakapasok sa semifinal? So yan! Kaya naman ngayong araw na to, syempre pag-usapan natin yung mga kandidata na officially candidates na dito sa Miss Universe Philippines. So isa na nga dito, syempre ang pambato ng Dominican Republic na wala nang iba kundi si Celine Santos. Ngayon pa lang excited na tayo for Celine kasi talaga naman yung kinoronahan siya sa kanyang national pageant. Oh my God, isa lang ang masasabi ko. Nako, ang lakas maka Amelia Vega vibes to, di ba? So mukha niyatang siya ang magiging susunod na reyna ng Dominican Republic na possible na masungkit ang corona ng Miss Universe. Grabe, ang tangkad, ang sexy, ang mukha, talagang mukhang Barbie. So sabi ko nga, panalo dito ang Dominican Republic. Naka-jackpot sila dito kay Celine Santos. Sa mga hindi pa nakakaalam ha, si Celine Santos ay dating third runner-up sa Miss International na ngayon ay nandirito nga sa Miss Universe. O, di ba? Maala Dayanara Torres lang ang drama kaya na mangyari sa kanya dito sa Miss Universe. Yung alam mo yon, kasi di ba si Dayanara Torres dati third runner-up din siya sa ano sa Miss International, tapos lumaban siya ng Miss Universe. Ayon, title ang lola mo. Kaya ngayon, sinasabi ng lahat na ko, malaki ang tsansa talaga na makuha ni Celine Santos ang corona ng Miss Universe at mag-ala Dayanara Torres ang kanyang peg dito. Kasi naman yung chance talaga nandoon, sobrang panalo kasi sa kagandahan to. Pero syempre kailangan nyo mag-prepare.
So, ito yung isa sa mga nakikita nating malakas na kandidata ngayon ng Dominican Republic pagkatapos nila mag-place noong twenty twenty-two. Kasi talaga yung twenty twenty-two, ayun eh, konting-konti na lang kaya nun manalo ng corona. Kaya lang, nagkulang lang din yun sa ganda. <laughs> Pero ngayon, Diyos ko, perfect na, matangkad, sexy, at beauty, at brainy din talaga si Celine Santos. Kaya parang feeling ko, ito na talaga yung perfect na kandidata ng Dominican Republic na pwede niya talaga masungkit ang corona ng Miss Universe. At yan yung abangan natin. So, ang tansya ko sa kanya, top five or corona to sa ngayon. So, yan. And then, of course, yung pambato ng Curas-, Curacao. Oh my God. Na si Kimberly Der, ano, Boer. Grabe, ang strong din ng personality nito. Kung beauty ang pag-uusapan, naggagandahan ako sa kanya. Medyo may pagka-black beauty din siya, no? Mukha siyang Barbie, but very strong yung personality. Kaya naniniwala akong kaya nitong kumabog talaga sa competition at kaya nitong makarating, I think, top five. Top five or top ten, ganon. So, parang feeling ko kakabog talaga si Curacao ngayong taon na to. Mukhang magbabalik yung labanan sa top five ni Dominican Republic at saka ni Curacao. Kasi di ba noong twenty twenty-two, pareha silang nandoon sa top five. Si Curacao nakarating sa top five, si Dominican Republic nakarating sa top five at talagang nagpukpukan sila doon. Kung hindi ako nagkakamali, nag-first, ah, second runner-up niya nung time na yun si Dominican Republic, di ba? So, si Curacao hanggang top five lang. So, ngayon tingnan natin kung sino ang mas kakabog sa kanila. So, next is, syempre si Miss Venezuela. Sabing ganun, ito yung pagbabalik ng ano, laban ng Venezuela dito sa Miss Universe. Yung mula nung kinoronahan tong si Elena Pedrosa, ang sabi nun lahat ay nako, ang lakas ni Elena sa competition na to. Maraming nagsasabi na kakabog talaga ang pambato talaga ng Venezuela ngayong taon na to. <clears throat> Pero syempre nag-aalinlangan pa rin tayo kasi nga di ba may nabalitaan tayo na pwede silang sumali pero hindi sila mananalo. Yung mga married woman, yung mga single mom, yung mga ganyan. But tignan natin kung babaliin nga ni Miss Venezuela yung mga ganyang salita ni Kunan. So ako, para sa akin, strong, palaban, at nakita naman natin talagang paandar talaga siya sa social media. Everyone may pasabog talaga siya. Daig niya pa yung ano, yung Pride Month, di ba? <laughs> So yon. Kasi buwan-buwan may pasabog ang lola mo. Kaya nakakaloka sa totoo lang. Sobrang nawindang talaga ako dito kay Venezuela sa pa every month niya. So sabi ko nga, kinabog niya pa ang Pride Month, o, di ba? So yun, so talagang ay nako, mawindang ka talaga sa kanya, sa eksena niya talaga dito sa competition. So tignan natin kung Ito nga ba ay magagawa niya yung nagawa ni Miss Colombia na mother na nakatungtong sa top five, di ba? So ngayon tingnan natin kung makaka-eksena to or hanggang top twenty or top ten lang siya. So yon, exciting, but let's see, di ba? So next is si Zimbabwe. Sabi nila, nako, itong si Saki ba? Oo, nako, mukha daw palaban. So galing naman to sa supranational, di ba? Pero hindi siya nag-place ngata doon, or kung hindi ako nagkakamali ay siya yung isa sa mga strongest candidate ng Zimbabwe na pinadalan sa supranational, kung natatandaan ninyo siya. So ako para sa akin, doon sa supranational, sa ipinakita niya, very strong, very powerful. So ngayon nandito siya sa Miss Universe, hindi rin ako magtataka kung maka-eksena talaga ang Zimbabwe ngayong taon na to dito sa competition. So parang feeling ko, aariba to ng bonggang-bongga. Kasi nakita ko yung laro niya sa supranational, matapang talaga. Hindi ko lang matandaan kung nakapasok ba siya sa semifinals or nakarating ba siya hanggang sa dulo ng laban. Nakalimutan ko na kasi siya eh. Pero ang natatandaan ko talaga na strong talaga siya sa competition na supranational. Yung kumbaga, tumatak talaga siya sa lahat. Kung natatandaan ninyo ha. So yon. Siya yon, yung Zimbabwe na malakas sa supranational. So ngayon nandito siya sa Miss Universe. So tingnan natin kung ano ang magiging laro niya dito. Kung siya na nga ba ang magpapasok ng ano ng finalist para sa Zimbabwe. So abangan natin yan. And then of course, kinurunahan din kahapon ang pambato ng Colombia na si Daniela Tolosa. Ang sabi nung iba, mas malakas daw to. Ako naman, para sa akin, parang mas nalalakasan ako nung nakaraan taon, di ba? So, para sa akin, yung nakaraan taon nga, Diyos ko, kinabog pa si Michelle Dee, nakarating ng top five. So, tingnan natin si Daniela. Ako, ang tansya ko sa kanya, siguro semifinals. Pero, hindi ko pa alam kung makakarating siya sa top five. But, maaga pa naman, di ba? So, nag-iipon pa lang sila ng kandidata, anim pa nga lang eh. So, tingnan natin kung kakabog ba yung mga styling niya, kung may mga paandar ba siya katulad ni Venezuela. So, ayan yung abangan natin. So, ako excited ako dito kay Colombia. Tingnan natin ang laro niya. At ito nga, syempre, syempre meron na tayong pambato, si Chelsea Manalo para sa Philippines. So, syempre, iba yung ino-offer natin ngayon dito sa Miss Universe. Ang iba, sinasabi nila, naku, may tokuyo tayo ng bonggang-bongga dyan. Alam niyo ng mga bibig ng iba, nakakaloka talaga yan. Yung alam niyo yun, yung parang mga ano tawag dito, mga bad luck, ganyan yung mga lumalabas sa bibig. Instead na maging positibo at magtiwala, so iba yung sinasabi. Ako naman, ang tingin ko naman, hayaan nyo muna si Chelsea na makapag-prepare siya ng bonggang-bongga. Maganda yung ino-offer natin dito sa Miss Universe kasi first time natin magpapadala ng Black Beauty. And I'm so excited. So excited ako, Randy Lucas, ha. So yon. So excited ako for her. I love yung yung concept nila na try natin na magpadala ng Black Beauty. At talaga naman masasabi ko, kung charm ang pag-uusapan, charming naman talaga ang ating pambato. Maganda ang kanyang mga mata, maganda ang kanyang mga smile, maganda ang kanyang mukha. Actually, magkamukha kaming dalawa. So, yun. So, yun yung inaabangan ko dito kay Chelsea Manalo kung ito nga ba ay papalo nga ba dito sa ano, sa Mex sa Mexico, sa Mexico ba? Oo. Kasi maraming nagsasabi na may sumpa daw tayo dito sa Mexico, yung kumbaga lahat ng kandidata na pinapadala natin dyan hindi daw nananalo at hindi daw pinapansin. So, noong nineteen seventy-eight, ang unang ginawa ang Miss Universe dito sa Mexico, kung saan yung pambato natin ay na El Tocuyo ng bonggang-bongga. And then, nung nineteen, uh, naulit to noong nineteen eighty-nine, o di ba, sa ulo ko. So, na El Tocuyo din tayo. Si Sara Paez ba yung pambato natin. And then, nineteen ninety-three, na si Dindi Gallardo ginanap sa Mexico, yun napanood ko yun. Talaga El Tocuyo tayo doon. And then, two thousand seven, na si, ah, ano, si Teresa Licaros, na El Tocuyo din siya. Ngayon, sinasabi nga nung iba, nako, good luck talaga kay Chelsea Manalo. But ako naman, ang iniisip ko naman, malay nyo, kaya nga di ba nag-iba tayo ng, ng ipapadala dyan sa Miss Universe ng kulay para malay nyo siya ang bumali ng sumpang sinasabi ninyo at makarating tayo sa dulo ng competition, di ba? Don't underestimate, eh, dito nga sa Miss Universe Philippines, eh, hindi nyo rin naman akalain na kakabog yan, di ba? At makakarating sa dulo ng competition. So, hindi nyo rin akalain na siya ang kokoronahan. Pero naramdaman ko naman yun sa kanya. At lagi kong sinasabi na possible din talaga na makoronahan talaga ang Bulacan, di ba? So, ganun din naman yung sasabihin ko dito sa laban niya sa Miss Universe. Maaaring hindi nyo alam, baka mamaya siya ang mag-uwi ng korona sa ating bansa, ng ikalimang korona ng Miss Universe. What do you think, Randy Lucas? Tingin mo siya nga ba ang mag-uwi ng korona ngayon taon na to?
ng Miss Universe para sa ating bansa. So, yon kayo guys, tingin ninyo sino ang makakarating sa top five sa mga nabanggit nating kandidata? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!